Storya ng pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas.
Katas ng Nakalipas.
Dear Angkol Dagol.
And Tita Tanya Chinita.
Kulang na kulang raw ang aking padala. Pero ang chismis sa kumpare ko pala napupunta. Feel good morning, Angkol Dagol at Tita Tanya. Lalong-lalo na po sa mga suking nakikinig at nanonood ng programang
Mga Katas ng Nakalipas.
Ako po pala si Rolando. Gikan ko sa General Santos City. Pero dito na po naninirahan sa Parañaque. Magmula nung mag-live-in kami ni Jinggay. Nagkaroon na po kasi kami ng isang anak. Isa po akong seaman, Angkol Dagol at Tita Tanya. At nag-iipon po ako para sa kinabukasan ng aking mag-ina. Gusto ko rin pong pakasalan si Jinggay dahil lumalaki na rin ang aming anak. Subalit may mga naririnig po ako na mga issue nga tungkol sa kanya at sa ninong slash kumpare ko pa talaga. Ninong ng anak namin na si Dario. At dito na po nagsimulang tumagas.
Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas.
Hello?
Mm. Hello, narinig mo ba ako?
Pasensya na, binabagyo kami dito sa barko eh. Lakas ng hangin.
Hindi mo yata iniintindi yung sinasabi ko eh. Inuuna mo yung bagyo.
Paano ko ba unahin yung bagyo? Alam mo naman na sa trabaho ako ngayon. Ano ba, ano ba yun?
Eh, magpadala ka kasi may babayaran ako today.
Ano ba yun?
Medyo mainit kasi sa Pilipinas. <clears throat> Tumaas yung Meralco bill. Kailangan ko ng three hundred dollars.
Uy, kakapadala ko lang ng ano ah, two hundred dollars no nakaraan ah. Mga onse mil din yun.
Eh di ba sa... Eh iba naman yun ngayon pambayad ng kuryente. Gawa nga ng tumaas. Lahat ng bahay dito tumaas ang kuryente. Siyempre, twenty-four hours kami nag-e-aircon ng anak mo eh.
Par! Sandali, sandali. Par, ano yun? Par, yung ano par, yung barko par. Tumatagilid na par.
O hindi mo na naman ako iniintindi.
Eh, tumatagilid na nga yung barko namin dito eh.
Eh syempre, alam nga namang hindi tumagilid.
Sobrang lakas ng...
May bagyo nga. Normal naman yun, di ba? Di ka pa ba sanay? Alam mo, naiirita ako kausap ka.
Grabe ka naman. Tawag ka ng tawag nung napadalang kita na two hundred dollars, hindi ka man lang nangumusta kung okay pa ako dito.
Alam ko naman kasi okay ka. Magka-chat naman tayo lagi eh.
Paano naging okay eh? Ano magka-chat lagi? Nagchat-chat ka lang pag humihingi, tapos pag nabigyan na, hindi ka na nagchat-chat.
Oy, grabe ka. Hindi ganun ako. Hindi ako ganun.
Wala na nga, pinadala na kasi kita eh. Ano ka ba?
Hello?
Hello, anak?
Hello, Papa?
Oh, anak, kumusta ka na dyan?
Papa, nagaganda ba yung shades ko?
Ang ganda-ganda mo, anak.
Thank you, Papa.
Parang,
Mana ako sa inyo ni Mama, pero mas lamang ka, Papa.
anak, na, magwe-welding ka ba, anak?
Grabe ka naman, Papa. Uso tong shades na to sa ano, dito sa... Nibili ko to sa Lazada. Papa, may sasabi ako sa'yo.
O, ano yun, anak?
Papa, may dumating po na Lazada si Mama worth fourteen thousand. Ang dami namin bago na damit.
Pwede ba kausapin yung mama mo?
Ako na nga yung, ako na nga yung ano, ako na nga. Hindi naman eh.
Hello, hello.
Hello, ma'am.
Hello.
Hello. Wala yun, hindi. Mga ano yun, kailangan yun dito sa bahay. Jinjin, ikaw talaga ang kulit mo. Totoo naman, madami dumating na Lazada.
Ano, padala ka na? Papadala ka ba? Hindi. Bababa ko na to, alam mo, nauubos na yung...
Binabayad mo lang pala dyan sa mga padala mo eh. Ay sa mga kinukuha mo kung ano-ano yan.
Alam mo, mahirap mag-alaga ng bata, ah. Hindi biro-biro maging housewife, ha?
Pinadala na.
Buntis ka ng buntis, anak ka ng anak, tapos pag nanghingi ako ng sustento, rereklamo ka. Magpadala ka, two hundred dollars. Ang hintayin ko sa, ba- sa account ko, ha?
Sige na, sige na.
Sige na.
Oo, pag bukas, papadala ko. Malakas yung bagyo, putol-putol yung signal namin.
Papa!
O anak.
Parang may ano, kachat si Mama. Jinjin! Ano na?
Ano daw? Ba't may, ano, sinong kachat mo?
Nag-chat kami ng kumare, ng kumare ko. Kasi magka-chat kami. Kasi nga syempre pag uh, hindi tayo magkausap, may mga kachat ako. Sige na, sige na. Sige na!
Ano suot mo?
Ang bastos mo naman.
Wala, parang ngayon lang, nang tatanong lang naman kung...
Anong suot ko di duster? Ano gagawin ko eh? Parang yaya na ako dito sa bahay. Das, napakabastos mo naman. Babay na!
Hello? Hello? Ay, naku, itong babaeng itong talaga. Eh. Pagdating po sa mag-ina ko, Angkol Dagol at Tita Tanya, ay halos binibigay ko po ang lahat. Yun lang ang pinagtataka ko. Palagi raw short sa budget. Tumataas daw po yung kuryente. Tumataas daw po yung bayarin sa tubig. Meron ding internet para sa online ng anak ko. Pero ayoko na pong makipagtalo kay Jinggay. Pero nalaman ko na lang po nung nagsumbong sa akin yung aking best friend na babae na si Jinggay ay may something daw po sila ng aming kumparing si Dario. Ninong po siya ng anak namin. Ayoko pong maniwala nung una. Dati-rati, pag bumababa ako ng barko, number one yan si Paring Dario na pupunta sa bahay at magiinuman kami hanggang magdamag. Pero magmula nung nagkaroon na ng issue ay hindi na po siya nagpaparamdam sa akin. Kaya nung nakababa po ako sa barko, siyempre uhaw na uhaw po yung camel.
Oh, yan anak ha, para sa iyo yung mga toys na yan. Sana ma-enjoy mo yan.
Papa, maganda ba yung shades ko?
Anak, paulit-ulit. <laughs> Yan ba yung nakita ko, yung nasa barko pa ako?
Hindi ba? Iba po ito! Iba po ito!
Ay, iba ba yan?
Opo, sa shop. Sa ano to? Sa Lazada.
Sige.
Nabili ko sa Lazada po ito.
Okay.
<laughs> Mura lang po ito.
Ano ba? Di ba? Ang dami.
Ano po? Ano yung mystery box. Papa, picturean mo ako ng iPhone mo.
Ano bang, ano bang binibili mo, Jinggay?
Picturean mo ako ng iPhone mo, Papa. One, two, three.
Sige, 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 sige. One, two, three. Oh.
Papa, di ba kamukha ko si Mama? Papa, maganda din ako, di ba?
Oo, siyempre, anak kita eh.
Thank you, Papa. Pero hindi ako malandi katulad ni Mama, di ba?
Uy. Jinggay, ano bang pinagsasabi nitong bata?
Jinjin!
Kahit ano-ano na naman pinamili mo. Oh, sige, anak.
Hindi, wala. Alam mo, mga kailangan sa bahay lang pinamimili ko. Jinjin, doon ka na mga, maglaro ka na nga doon. Okay pa.
Ano, matulog ka na, matulog ka na. Bukas na lang, mamasyal tayo, ha?
Huwag mo papakinggan yung bata na yan. Alam mo naman, Diyos ko, kung ako, yung mga kalaro niyan kasi, kung sino-sino dyan sa labas, pasensya ka na.
Huwag mo na palaruin yan kahit sino-sino. Baka madukot pa yan.
Ay, pa, di naman tayo mayaman para...
Dudukutin.
Hindi naman tayo mayaman para may, dum- may dumukot, no?
Hindi ganun. May mga nandudukot na mga bata ngayon ko talaga. Halika nga, iba na lang yung dukutin ko. Eh? Mm.
Ang bastos mo! Mm.
Aray! Ano ba't ka nang...
Ba't ka ganyan? Hindi ako natuwa ah, sa ginawa mo, Rolando, ah. Nakakairita ka, ha?
Jinggay, nine months ako sa barko. Oh. Muntik pa ako mag- ma-extend. Tapos, uhaw na uhaw na ako, gaganyanin mo pa ako. Grabe ka naman.
Ano ako, prostitute mo? Ha? Napagbaba ng barko, titikim ka? Ayan ba habol mo sa akin?
Eh, para ka na, may anak na tayo ah.
Grabe ka naman, ano? Kaya ka...
Para ka naman ngayon lang ah.
Ano ba, parausan mo ko dahil sa nine months na yan? Hindi ako ganyan na babae.
Ito naman, grabe naman to. Ano bang, kakarating ko lang, uuhaw na uhaw ako. Oh.
O di magkwentuhan muna tayo, hindi yun yung habol mo. Grabe ka naman. Ayoko. Tsaka masakit puso ko, meron ako. Ayoko, pas.
Biglang nagkaroon.
Ano bigla? Nakita mo ba? Meron ako, tingnan mo ba sa basurahan?
Okay lang yan, kumakain tayo, dinuguan.
Ang bastos mo talaga.
Aray!
Ang bastos mo. Diyan ka na nga.
At,
Ayoko kita kausap. Bastos-bastos mo.
teka, teka, usap nga tayo. Teka, teka, ano? Ha?
Ano pag-uusapan?
Ayaw mo na sa akin? Ano? Ayaw mo na dahil? Sabihin mo.
Ano ayaw dahil?
Oh, sabihin mo nga.
Ano? Wala akong sasabihin.
Dahil ba? <laughs> Kala mo wala akong alam. Ano?
Ano sinasabi mo?
Ayaw mo na? May, may, dahil may Dario ka na.
<laughs>
Oh.
Ano yan? Saan mo napulot yan? Kaka-uwi mo lang ha? Huwag mo akong bad trip, pinapagod na pagod ako dito sa bahay. Ano yan, praning ka? Sira na yung ulo mo.
Oh, sira na talaga ulo ko sa barko pa lang. Kasi alam mo, ha? Gusto ko na nga tumalon eh. Nung nalaman ko yung balita.
Ay, pwede ka tumalon! Kasi ganyan ka mag-isip eh. Siguro yung dahil yun sa mga kasama mo, pinapraning ka ng mga kasama mo. Saan mo ba nakuha yung chismis na yan? Huwag mo akong pagbintangan na pagod na pagod ako dito mag-alaga ng bata ah.
Hindi ka naman ganyan eh. Ba't bigla ka nagbago? Ha? Anong meron?
Ano nagbago? Walang nagbago. Pagod ako. Pagod ako maging nanay.
Dati-dati sinasalubong mo pa ako sa gate pa lang.
Siyempre tumatanda na ako. Dati yun, nung bata-bata pa tayo. Ano ba sinasabi mo dyan?
Hindi. Dahil ba yan kay Dario, ha? Sabihin mo!
Pangalawang ulit na yan, isa pang banggit, sasampalin na kita. Huwag mo akong pagbibintangan, ha? Huwag mo akong pagbibintangan, ha?
Hindi ka talaga aamin, ha? Kitang-kita ko nag, yung binyag ng anak ni, ano, Maritrixie. Ha? May picture kayo. Nakahawak pa siya sa bewang mo. Ano yun? Ha?
Hoy!
Tapos nung isa nakaakbay ka pa sa kanya. Ano yun?
Hoy, Rolando! Kumpare natin yon! Bago ka pa dumating sa buhay natin, magkaibig... Buhay ko, magkaibigan na kami nun, kaya ako nga kinuhang ninong eh. Pero wala kaming kahit ano. Huwag mo, ang dumi ng utak mo, nakakainis! Bahala ka nga! Nakakainis ka kausap! Sana bumalik ka na sa barko!
Hoy! Mag-usap tayo, Jinggay! Jinggay! Alam ko po, Angkol Dagol at Tita Tanya, na umiiwas lang si Jinggay. Sinubukan ko rin pong kausapin si kumparing Dario. Pero no comment po daw siya. Ayaw niya akong kausapin. Di na siya nagpapakita sa akin. Kahit pinainan ko na siya ng paborito niyang pabango at mga chocolate na pasalubong, ayaw na talagang magpakita.
Baka walang alak, Papa.
Meron ding alak, Angkol Dagol, meron ding sapatos.
Meron din sapatos.
Pinainan ko nga po para magpakita siya.
Ala, confirm na yan, Papa.
Salamat, anak. Mamaya. Kaya nga po, dahil sa sobrang hinala ko, hindi na kami nagkaayos pa ni Jinggay. Puro kami away. Hanggang umabot po kami sa barangay.
Kasi naman, Kap,
Talagang umabot tayo dito ah. Hindi ka na nahiya? Alam na ng buong barangay yung, yung storya natin. Nakakahiya ka, Rolando.
alam na marang, wala pa ako dito, nasa barko pala, alam na nilang lahat, Jinggay.
Kap, ayoko na makipaghiwalay na ako. Bakit? Paano mo nalaman? Sino ba yung source mo?
Ma,
Talagang confident na confident ka? Kap,
excuse me po, my, my God, I hate this. Huwag kayong mag-away sa harapan ko, ma'am. Sir, you have to settle it. Ano bang gusto niyong mangyari ngayon?
Kap, makikipaghiwalay na ako dahil umabot kami dito sa baranggayan, ha? Ayoko na.
O, tingnan mo, Kap. Makikipaghiwalay siya. Kasi alam mo anong proposal ko, Kap? Ano yun, sir? Gusto ko ipa-check up siya.
Sabihin mo ko bakit?
O, ipa-check up ko yung private part niya, Kap. Kasi gusto ko malaman kung <laughs> habang wala pa ako dito, nasa barko ako, baka may ibang gumagamit niyan.
Kap, tinan mo kung gaano siya ka-loser. Diba? Kailangan niya pa akong ipa-check up para malaman niya kung nanlalalaki ako. Ibig sabihin, duda na siya. O, diba? Ngayon,
Ma'am, ang, ang, the, the question is, may lalaki po ba kayo, ma'am?
Kap, bakit? Ikaw din, Kap. Naniniwala ka din? Palabintang ka din. Kap, kung, kung ano yung problema na namin mag-asawa, <laughs> wala kang pake.
Eh, ba't kayo pumunta rito, ma'am? Sino bang nagdala sa inyo?
Si Rolando po, dina, sabi niya, po, lalabas kami. Dito pala kami dadiretso sa barangay.
Kap, ako yung nagdala sa kanila dito, Kap. Kasi magulo.
Ikaw siguro yung source ng chismis.
Ako, ako talaga kasi ang ingay nyo. Hindi ako nakakatulog sa gabi. Ako yung kapitbahay nyo na inggitera at marites.
Inggit ka kasi. Pangit ka kasi, wala nagkakakrasya sa'yo.
O, o, tignan mo, Kap. Tignan mo, Kap. Gaano ka pangit yung ugali ng babaeng yan.
Kap, ayoko na. At saka, Rolando, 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 wala kang karapatan na dalhin ako sa doktor at karapatan ko ding humindi.
O bakit ayaw mo na?
Dahil katawan ko to, sariling katawan ko to, akong nakakaalam dito.
O, humihindi ka kasi guilty ka na meron nga nangyari sa inyo ni, ni kumparing Dario.
Humihi! Kung merong nangyayari sa amin, hindi ko <laughs> aaminin yon. Ha?
Ma'am, parang <laughs> natawa yung tanod ko si Kadyot.
Kap, ikaw ba umamin ka?
Parang umaam.
Umamin ka?
Um, I invoke,
Na nambababae ka? Marami kaming alam dito sa barangay pero lahat binibintang sa'yo.
ma'am,
Umamin ka ba? Di ba hindi ka umaamin?
I invoke my right to self-incrimination.
Da, Rolando, Rolando, mapapagod ka lang, umuwi na tayo, maghiwalay na tayo.
Ah, eh, yung,
Kap, isulat nyo dyan sa logbook nyo na maghihiwalay na kami at sustento po ng anak ko ang hihilingin ko, ang isulat dyan ang kasunduan namin. thirty thousand a month kasi sa si- sima naman po yan, eh, kayang-kaya niya yan.
ang kapal mo naman. Ikaw pa magde-demand.
Kapal mo din.
Ha?
Oo naman, may anak ka sa akin eh.
O bakit? O may anak, o saan mapupunta yung pera papadala ko, ha?
Oh. Ay syempre, sa anak mo, mag-aaral yung anak mo.
Ah, sa anak ko talaga? Hindi.
Ang kapal na mukha mo.
Ah, teka lang, ma'am, sir, wag po kayo mag-away dito.
Ah, ma'am, ayusin.
Saan ba kami mag-aaway? Kaya nga barangay ito eh. Taga-saway kayo eh. Kap, sumali ka.
Ah, sandali, ma'am. May lupong tagapamayapa. Siya na muna kakausap sa inyo. Excuse me po.
Ayoko na, Rolando. Nakakahiya ka, dinala mo pa ako dito, tapos dadalhin mo pa ako sa O B para ipacheck ka.
O, kasi ayaw mo. Kasi guilty ka.
Loser ka kasi. Lose, hindi ako guilty. Wala akong ginagawang masama.
Oh.
Wala akong ginagawang masama.
O, kung
Wala kaming relasyon nung sino-sinong sinasabi mo. Diyan ka na sumama sa mga...
ayaw mo talagang umamin eh. O sige, kung hiwalay ang gusto mo, sige. Pero gusto ko ng karapatan sa anak ko.
<laughs>
Kasi tatay ako ni Jinjin.
Kung magsusustento ka, pumirma ka thirty thousand. Pumirma ka.
Hindi ako magbibigay ng thirty thousand sa'yo. Kasi yung pinapadala ko sa'yo halos fifteen thousand, twenty thousand, ngayon thirty thousand dahil may lalaki ka.
Eh di hindi, eh di hindi mo rin makikita ang anak mo. Ganun lang yung kadali.
O sige, hahanapin din ako niya paglaki ko, paglaki niya.
Ay, hindi ka hahanapin. Hindi kita papakilala. Kapal na mukha mo. Hindi, hindi kita papakilala kasi hindi ka karapat dapat maging tatay. Madumi ang utak mo. Madumi!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! <laughs>